So, ayan guys, kakatapos lang ng trabaho, nakakapagod talaga yung maghapon. Alam mo yung kahit wala ka namang masyadong gawa sa bahay, pero talagang pagkambal yung alaga mo, nakakapagod. So, by the way, hindi yun yung topic natin guys. May nagtanong kasi sa akin sa YouTube kung ilang months daw yung processing kapag direct hired, kung may employer na kukuha na sa'yo. So, hindi ka na dadaan ng agency para mag-apply or para sila yung maghanap ng employer mo. That means direct hired, may kakilala ka na dito na naghanap ng employer para sa'yo. So, sa processing guys, wala kasing, hindi ko masasabi na pare-parehas. May mga kasabay kasi ako dati na direct hire dun sa agency ko. Kasagsagan ng COVID yun, inabot sila ng isang taon bago nakaalis. Yung iba naman inabot ng 6 months, 4 months. So, pinakamatagal na siguro yung isang taon. <laughs> Pero, yan. Yung pinakamadali is 4 months. Yan, after 4 months to 3 months. Yun talaga yung pinakamabilis na process na kung walang mga problema. So, yun guys. Hopefully na nasagot ko yung comment dun sa akin sa YouTube. So, in-upload ko na rin dito sa TikTok para kung sakaling may tanong yung iba, di ba makita tong video na to. At least nasagot na yung katanungan nila sa mga isip nila. So, yun lang guys. Matutulog na ang lola nyo. At bukas, another day, another trabaho na ulit. So, yun lang. Bye guys. God bless and spread love.